Pre, ano nang balita dito?
Wala na, dinidemolish na sila.
Wala pa man, dito, no? Ito mga bata nito. Pinagkukuha na lang ng mga Kalakal.
Bakal. Yan ang mga, yung ano, yan ang ano pare, yung Oo.
Yun.
Pako.
Bako.
Dito pare.
Nasama pala yun?
Dito sa Dito, hindi pa nabayaran.
Sama? Ha?
Yung dyan.
Ayan.
Oo, yung mga bahay na yan. Di daw nabayaran pa.
Shout out,
Shout out. So, yun.
Kawawa naman yung mga tao dyan, hindi pa nabayaran.
Oo nga eh. Tapos, saan sila ngayon? Ito?
Ha?
Ito ba yung di pa?
Hindi pa yan mga nabayaran, mga nandyan.
Ala. Nasa gilid naman talaga ng sapa na to. Ay na, nakalabas na pala ng dike eh.
Kaso nga lang pare, yung dyan, di pa nabayaran mga yan. Hanggang doon, di pa yan nabayaran.
Ayun, update lang tayo guys, oh. Dito na yung mga bahay na sinisira. Sa dike lang to, sa gilid. Ayun, oh. Ha? Ayun, pinag-self demolish na lang.
Shout out kay vlogger Watawat.
Watawat, yun. Nag-self demolish na lang. Update lang tayo guys. Marami na yung nakuha na mga bahay, oh. Bali siguro mga 10 na to. Hindi lang ano, 10, no? Ito si Kapitan ay
Barangay.
Barangay. Ayun. Balik doon yung ano. Update lang. <coughs> Ito. Kasali ba to? Ito, kasali to? Hindi. Kasali din to? Ha? Hindi sa'yo? Ah, malayo na, no? Ah, kasali din?
Ah, sabi niya.
Oo, hanggang dito.
Sabi niya, Oo, kasi ang AMSEC man ang nakialam, doon bumalik doon sa AMSEC at saka yung mga naglilista.
Di ba?
Oh, kasi nangialam yung mga AMSEC dito eh.
Yun na nga eh.
Kahit kami, pinagkukuha yung pangalan ko, wala pa man binigay.
Kaya pumunta, bumaba nga dito. Bumaba dito yung kapitan namin ng
Di ko sisirain yun. Bahala sila.
Kanina, kanina. Kanina lang, hindi niya sabi.
So, yun.
Oo, ganun pala.
Update lang, marami pang hindi nababayaran. Kasama na rin ako nun.
Kasi
kinuha yung pangalan ko, di man ako binigyan. Ayun. Kasama ko na hindi nabigyan. Kinuha yung pangalan ko, hindi man binigay. Magrarally kami. Magrarally tayo, kasama tayo.
Hiramin mo yung backhoe doon, Pel. Para sakyan ng mga gamit mo.
Oh, bakit? Sayang, uulan.
Pagkakitaan lang natin, baka dahil may magbigay ng house and lot. Baka, uy, sa'yo yan? Ha? Sa'yo?
Jupil.
Ah, akala ko sa'yo.
Pamangkin.
Ah.
Tinanggal ko na yung ano.
Yero.
Oo. Oh, pero Philips mo. Philips mo.
So yun, lahat to, lahat. Nandito na, nag-self-demolish na. Baka naman, baka may house and lot kayo dyan. Tumatanggap kami ng house and lot. <laughs> Sayang, oh. Saan lumipat?
Diyan lang yan siya.
Ah, dito lang.
Pili ko dito, dito. Pili ko dito.